Department of Health nagbigay ng tips para makaiwas sa epekto ng matinding init. Partikular na dyan ang banta ng heat stroke. Si Rod Lagusad sa sentro ng balita.
Ngayong mainit ang panahon, napakahalaga na maibsan ang dalang epekto nito. Kasama na dito ang maiwasan ng posibleng heat stroke. Ayon sa Department of Health, dapat iwasang lumabas hanggat maaari mula alas diyes ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Manifestasyon din ng epekto ng init na nararamdaman ay ang pamumulikat o heat cramps.
Magpahinga na muna tayo, no? Na tayo po ay magpalamig uh, sa lilim at uminom ng tubig. Kung tayo po ay medyo nakakaramdam ng kapaguran, yan ang susunod, heat exhaustion. So tayo rin ang magpahinga. Kung tayo ay nawawalan ng malay o inaantok-antok or nakapansin tayo ng mga kasamahan natin, lalo na sa mga matatanda or sa mga sobrang bata na nawawalan ng malay or nahihilo-hilo, tumawag tayo kagad ng saklolo.
Ayon kay Assistant Secretary Domingo, ito ay dahil posibleng heat stroke na ito. Bukod sa agad na pagtawag ng tulong, malaking bagay anya ang pagpapalamig sa nakakaranas nito. Dalhin ito sa lilim at lagyan ng basang bimpo.
Parang sa lagnat, malaki sa noo, sa ating mga kilikili, at ang ating damit ay dapat medyo buksan ng konti. Tapatan ng electric fan para mapalamig ng konti. Kung masikip ang mga damit, medyo luwangan natin para gumana ang takbo ng hangin. And antayin natin dumating ang ating mga first responder.
Paalala din ng D O H, ang pag-inom ng tubig lalo na ngayong mainit ang lagay ng panahon ay importante. Ito'y para maiwasan ng dehydration. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.